Good morning, good morning mga idol. Ito na naman, ako'y nandito sa bahay ng asawa ko. Ako'y magluluto ng simple recipe na ginisang itlog na may corned beef, mga idol. Bali ngayon mga idol, nilulutuan ko yung mga anak ko na nasa pag-aral nila ngayon dyan sa pinag-aralan nila sa Barangay Talang Elementary, mga idol. Bali ngayon mga idol, ako'y nagluluto na kasi anong oras na, mag-alas 10 ng umaga. Ako'y nagluluto ng baon ng anak ko. Ihahatid ko pagkatapos kong maluto ito. Alam nyo mga idol, habang nag-aaral pa sila, tignan natin mga idol ang pagmamahal natin sa mga anak. Alam nyo mga idol, masaya pag dumarating ka, pag sinasalubong ka ng anak mo na galing sila sa school, natatanggal yung pagod mo at saka yung stress mo mga idol. Alam nyo mga idol, kauwi ko lang galing sa Baguio City. Bali ngayon mga idol, tong umaga na to, ako'y talagang sinasandukan ko na ang baunan ng mga anak ko para mamaya pagkatapos kong maluto tong ulam na nila ito, itong ginigisa kong with itlog, with corned beef, ihahatid ko sa school nila para magtanghalian sila doon sa school nila. Alam niyo mga idol, kaya sabi ng asawa ko, kaya hindi na daw sila umuwi kasi mainit mga idol. Kawawa na yung mga bata pag umuwi pa, sabay papasok ulit. Kaya ginagawa ng asawa ko, sinabi niya sa akin, mahal, ginagawa ko to sa mga anak natin araw-araw. Binabaunan ko sila kasi ayoko silang mapagod at saka maano yung mga bata kasi mainit dito sa San Carlos, Pangasinan. Kaya ginawa ko, o sige, magpahinga ka muna, mag-day off ka itong araw na to para makapag-relax-relax ka. Ako na magluluto ng mga baon ng mga bata. Ako na ang gagawa ng mga gawain ng bahay, maglalaba, magluluto, at saka pangliligo sa mga bata, at saka maglilinis ng bahay. Yan po ang aking trabaho ngayon dito sa bahay ng asawa ko sa Barangay Talang, Purok 2, San Carlos, Pangasinan mga idol. Dito sa De Vera Compound mga idol. Bali ngayon mga idol, minikos-mikos ko yung ulam ng mga bata kasi malapit nang maluto, mga 5 minutes okay na to mga idol. Nakikita nyo naman. Simple recipe lang yan. Ginisa ko sa sibuyas, garlic, at saka itlog at saka corned beef mga idol. Ang pangalan ng corned beef naman ay Argentina. Argentina, baka naman. Ayun mga idol, sana mabigyan tayo ng sponsor ng Argentina mga idol. Bali ngayon mga idol, talaga nakaready na yung lunch box ng mga anak ko para pagdating ng alas 12, okay na, kakain na sila. Yan po ang aming simpleng buhay sa probinsya mga idol. Bali ngayon mga idol, kaya nakauwi ako sa bahay ng asawa ko. Baling pinsan ko si board member BC Ventanilla, ang aking pinsan na tumatakbo na naman ng pagka board member sa Tersero Distrito sa 3rd District of Pangasinan, ang aking pinsan si BC Ventanilla. Yan ang aking pinsan. Sana manalo ulit para makapag last term sa pagka board member. Mga idol ko dyan sa Mapandan, Santa Barbara, Calasiao, San Carlos, Malasiqui at sa Bayambang, mga idol ko, mga followers ko, tulungan nyo ang aking pinsan. Sana makapag last term siya sa pagka Tersero Distrito dito sa 3rd District of Pangasinan. Ang aking pinsan ay matulungin, mapagbigay sa mga kababayan niya. Kaya laging nananalo sa pagka board member, mga idol. Sana po itong pagdating ng eleksyon sa Mayo 12, sana po wag niyong kakalimutan ang aking pinsan sa pagka board member, mga idol. Shout out po lahat mga followers ko dyan. Ulitin ko ulit, Bayambang, Malasiqui, San Carlos, Calasiao, Santa Barbara at saka Mapandan, mga idol. Suporta lang, mga idol. Isang malamig na malamig na umaga sa inyo, mga idol. Thank you po sa panonood nyo sa aking mga kunting reels saka Facebook. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsusubaybay sa aking content, sa aking buhay. Isang simpleng buhay salesman, mga idol. Bali ngayon, mga idol, luto na tong niluluto ko. Yan, nire-ready ko na. Bali ngayon, mga idol, huwag ko munang tatakpan para hindi madaling mapanis, mga idol. Good morning po, good morning. Salamat po sa panonood nyo. Thank you sa